Fish on. Uy, laki. Ayos yan, fish on. Alright. Uy, uy, malaki. Ay, ayos. Pwera. Uy, tilapia. Tilapia, tilapia, dali, tilapia. <laughs>
Ang laki.
Ang laki. <laughs>
Nahuli pa yan.
Oh.
Pinagana ba? Nailaw.
Oh. Fish on, puta na.
Guys.
Ayos.
Guys, nakahuli guys.
Laki. Ah.
Ah, baba ang tama guys.
Aba. Lalagot ano.
Ari ko guys. Guys.
Fish on. Yeah, ayos. Guys, laki. Tuwig talaga. Talaga si Palakaya T V pagka bumira. Malupit guys, malupit. Layo nun guys ha. Doon yan oh. Doon, layo. Puta, malupit si ano. Nadali ni Palakaya oh. Malupit.
Lagay sa tubig.
Lalagay ko sana sa tubig to eh. Para buhay pa rin.
Kaya hindi ko tinitira yung
Oh guys. Ah, uh, third attempt. Ayan guys, eh, wato na.
wala to. Dilaw. Ito.
May isa po sa yung mata niyan guys. Boom. Boom. Putis oh. Ano ay tawag dito?
Banak.
Ah, uh, gitik.
Banak.
Gitik guys, gitik.
Tigas agad oh.
Frozen ito guys oh. Walang ano eh, oh, guys oh. Puta, gitik.
<laughs> Hindi na nakagalaw.
Di na kagalaw ay lutang eh. Akala mo eh, <laughs> dinamita eh.
<laughs>
<laughs> Walang ka ba? Ayan guys, oh, puta lo eh. Talagang pag ikina-headshot, puta. Wala ka nang gising eh, oh. Wala, walang kaka kalikot-likot.
Na headshot.
Tangina, basag ang bungo eh.
Hmm, gumalaw pa.
Ayun, gumalaw pa. Puta na, huling
Huling tira.
huling tira. Yun lang, walang basahan. Sa damo muna, sa damo.
Tuhugi sa tuhugi.
Ito ay talaga yung ating ano, ating import. Ito guys, yung mata niya kasi ano eh, may third eye. Laki-laki rito yung nabira ko kahapon.
Ayan.
Oo. Ayan guys, oh. Basta guys, uh, maiksi lang na ito guys yung tali dito. Uh, maiksi lang siguro, mapuno lang ito, ayos na. Malapit talaga yung ating import. Uh, yan nga pala si ano, si Palakaya T V yan. Uh, search nyo yung kanyang page. I-follow natin.